Nakalaag na ba mo ani nga staycation resort, mga kalaagan, nga beachfront ug lakas maka-Siargao vibes, pero diri ara diay na sa Initao, Misamis Oriental?
Mga kalaagan, for today's video, naa mi diri karon ni J. Lord sa Signature Resort diri sa Initao.
Naa ra gid ni sa atbang sa Municipal Hall ang Signature Resort, mga kalaagan, ug luag pud kayo ang ilang parking space diri. Sa gusto mag day tour, mga kalaagan, pwede ra gyud kaayo. So ako tamong ubanon sa sulod para akong mapakita sa inyo ha. So diri sa entrance, mga kalaagan, no, puno og plants ug mga palm trees gid ang inyo ang makita. And kung hilig ka maligo, mga kalaagan, naa sila'y luag ug dako kaayo nga swimming pool diri nga lakas maka-Siargao vibes gyud, mga kalaagan, no. And kung gusto mo maligo sa ilahang pool, mga kalaagan, mag-additional lang mo og 200 pesos per adult para maka-access mo sa ilahang infinity pool. Sa mga gusto mo laag diri sa Signature Resort, mga kalaagan, if you're traveling from Cagayan de Oro City, 50 kilometers or 1 hour to travel. Or kung gikan mo sa Iligan City, 39 kilometers or 47 minutes kung biyahion, mga kalaagan. Dinhi sa Signature Resort, mga kalaagan, naa pod sila mga rooms and accommodations, na function hall, restaurants. Later, akong ipakita sa inyo ha, mga kalaagan. Naa sad sila mga cottage diri, mga kalaagan, tables and chairs nga pwede ninyong rentahan ug mao ni inyong view diri, beachfront gyud siya. And mao din ni ang ilang function hall, mga kalaagan, nga luag pod siya, pwede gyud diri any special events. And sa mga gusto mag overnight stay diri, mga kalaagan, mao ni ang isa sa ilang mga accommodations. So akong ipakita sa inyo ha, mga kalaagan, ang kaning ilahang villa o na say masuko diri sa tong pronunciation nga pasaylo gid ko zay kay bago pa niya kong braces na nagkamamo jud tag istorya ani. <laughs> So bitaw, mga kalaagan, mo ning ilahang sulod. So naa siya dining set niya, daghay mga beds na ay CR sa sulod kaugalingon, mga kalaagan. Unya naa pod ni siya second floor kay this one is good for 15 pax. O mura na gyud taga real estate <laughs> ani, for the go na gid ang atong tour diri ba. So ganahan pud ko nga i-share sa inyo ha, kay basin day kung mag-uban mo mga family, magbarkada, daghan mo, pwede ra gud mo diri, mga kalaagan. Mo ni ang second floor nga luag sad kaayo, na ay queen size bed man siguro ni, mga kalaagan, di ko sure. Basta kay luag kaayo ni siya, daghan pod og mga single beds dire, na ay mini fridge, na ay heater, then syempre air condition po ni siya nga room, naa po'y own CR diri sa taas, di na kinahanglang mo naog. Unya inigawas nimo diri, mga kalaagan, mo ni ang imuhang veranda or balcony o beachfront din siya. So nice kaayo ang imuhang morning, ani din imong makita, mga kalaagan. Tsada sad baya gyud kung daplin gyud og kanang dagat ang usa ka staycation resort, mga kalaagan, kay matik jud na nga presko gyud ang hangin nya, relaxing ra pod. Unya pagkagabi, mga kalaagan, kay Diri aman mi nagstay, nagsugba-sugba ra pod mi. And bibo jud mi ani, mga kalaagan, og lingaw kaayo kay kauban pod namo ni J Lord ang mga co-vloggers pod namo diri sa Cagayan de Oro City. And after namo na ni hapon, nagpa-bonfire pod ay mi diri daplin sa dagat. And that's our laag video for today diri sa Signature Resort, Initao, Misamis Oriental. See you sa next day. Laag na!